Sumuko ka na!
Aris, gumising ka nga dyan. Papasok ka pa sa school. Mag-aasikaso na ako ng almusal mo dito, ha.
Pasok na naman. Nakakasawa sa eskwela.
Aris, bilisan mo nga dyan. Baka malate ka pa sa eskwela mo.
Ito na po, Tay. Tay, baon ko po.
O, ito baon mo. Mag-aaral ka mabuti, ha.
Sige po, Tay. Nakakatamad pumasok. Si Bongbong kaya pumasok? Uy, ayun si Bongbong. Pong, di ka ba papasok?
Oo, di ako papasok. Tinatamad ako eh. Nagpapapalit nga ang barya. Magbi-video game ako dun.
Ah, ganun ba, Pong? Di na rin ako papasok. Magbi-video game na lang nga rin ako. Tinatamad din kasi ako eh.
Ah, ganun ba, Aris? Tara, video game na lang tayo.
Tara, Pong.
O ano, Aris? Ang aga pa. Saan tayo ngayon?
Pong, pumunta tayo Montevilla. Doon na lang tayo tumambay.
Si Aris yun, hindi pala pumasok ng eskwela, no? Oy, Aris!
Aris, tatay mo. Bahala yan, dito na ako.
Aris, ba't ka nandito? Hindi ka naman pumasok? Kala ko nasa eskwelahan ka.
Di ba, Tay, sabi ko sa'yo, tinatamad na ako mag-aral. Ayoko na nga mag-aral eh.
Aris! Aris, gumising ka nga muna dyan. Hindi ka nga rito, umupo ka muna rito. Aris, ayaw mo na ba talaga mag-aral? Gusto mo ba magaya sa mga tambay dyan na walang nangyari sa buhay nila? Lagi nakikipag-away, gulo lang. Huwag mo ako sisihin pagdating ng panahon na baka walang mangyari sa buhay mo.
Tay, ang dami niyo naman sinasabi eh. Ayoko na talaga mag-aral, Tay.
Pagsayang na nga, tanghali na.
Paring Gustin!
O, paring Rodel, bakit?
Paring Gustin, di mo ba alam yung nangyari? Yung anak mo nasa barangay, may ginawa na naman kalokohan.
Ano, pre? Talaga? May ginawa na naman kalokohan ako? Pre, sandali lang. Pwede mo ba ako samahan?
Sige pre, tara.
Tara.
Mga pre, meron sana akong gustong gawin eh. Sama ba kayo? Ikaw, Bombit, sasama ka ba?
Sama ako dyan, Will.
Ikaw, G, sama ka ba?
Palag ako dyan, pre.
Ako rin, pre. Sama ako dyan. Pero bago ako sumama, ano ba yung plano mo?
Easy money to, pre. <laughs> Papasukin natin yung bahay ni Lando. Kasi, paggabi, walang tao doon, naghahanap buhay mag-asawa. <laughs> Sigurado ako, pre, mamayang gabi. Jajackpot tayo. Marami tayong kukulimbat.
Maganda nga yun, pre. Sige, sama ako dyan.
Ano yun, Will? Para pala tayo magiging akit bahay niyan eh.
<laughs> Tumpak ka dyan.
Well, sama na ako dyan. Kasi mga anak asawa ko, kailangan ng pera.
Sige pre, sama rin ako. Pupunta rin ako sa lola ko sa probinsya. Kasi may sakit yung lola ko. Kailangan na kailangan ko ng pera. Kailan ba natin lalakarin yan?
Mamayang gabi na. Maganda kayo, mga bata. Kaya magpalakas tayong loob. Mag-inuman muna tayo.
Tagay na yan, tagay.
Okay na.
Sakto, pre. Paalis na. Mag-ready na kayo. Handa na kayo, mga bata. Tara na. Ikaw, Lunoy. Christian, dyan lang kayo. Maglukot lang kayo dyan. Pre, nakalak. Akin yung gamit. Babasagin ko.
Oh, bilisan mo na. Ano?
Pasok, Chris! Bilisan mo! Ayos, mga bata. Marami na yan. Tara na. Baka maabutan pa tayo dito. Siyempre. Sabi mo. Tara na. Takbo!
Pare, sandali nga lang. Saan ka na naman galing? Magdamag kang wala dito kagabi ah.
Diyan lang, tay. Daanin niyo ako. Tulog ako. Ah.
Bakit kulang tayo? Saan yung dalawa? Si Nunoy saka si Aris.
Well, siguro parating na yun. Sinabihan ko na yun kanina eh.
Well, ayun na pala yung dalawa oh.
Well, pasensya na. May nilakad lang kasi kami kanina eh.
Sige, okay lang yan. Mapuna kayo. Para mapagsimula na tayo mapag-inuman. Ano mga pre? Mga pera pa ba kayo? O, kasi ubos na yung pera ko sa mga sugal at mga bisyo ko.
Well, yung sa akin, naubos na yung pera ko na nakaraang kinuha natin kay Lando. Wala ka bang bagong plano dyan para magkapera ulit tayo?
Ah, ganun ba, Bit? Ubos na rin yung pera mo. Kaya ako nga kayo pinatawag lahat eh. Kasi may bago akong naisip. Hold up naman. Oh, mga dinadaga, pwede na umatras. Kung di kaya mang hold up.
Ako, Will. Out na ako dyan. Nakuha ko na yung ticket ko eh. Pauwi na ako bukas.
Ah, ganun ba? Sige, pre, mag-ingat ka.
Well, ako din. Out ako dyan. Mukhang delikado yan. Pamilyado na kasi ako eh.
Ah, ganun ba, Noy? Sige, naiintindihan kita. Ikaw, Bombit, Christian, kasama ka ba?
Tatanong ba ba yan, Will? Lagi akong kasama sa mga lakad mo. Kaya huwag mo na tanungin yan.
Ako din, Well. Bawat lakad mo, kasama ako. Baka yung isa dyan, dinadaga.
Well, kailan ba natin sisimulan to?
Bukas na bukas din, pre.
Pre, mukhang masisiro tayo ah.
Di yan, pre. Makaka-change ulit tayo yan. Ayun, babae. Lalakad. Makita mo ba yun?
Oh,
Pre, pwesto na kayo. Pwesto. Pre, oh, sakto. Akong galing pa sa bangko. Tiba-tiba tayo dyan. Ikaw bahala dyan, ah.
Te, hold up to. Huwag ka nang pumalag. Bigyan mo na sa akin yung mga gamit mo.
Huwag po, kuya.
Sige. Pre, takbo!
Dito, pre! Dito! Oh, pre, takbo!
Tulong! Magnanakaw! Sir, tulungan niyo po ako!
Bakit po, ma'am?
Inagawan po ako ng bag ng dalawang lalaki. Doon po sila tumakbo. Isa po doon.
Ah, ganun ba, ma'am? Bats, baba na tayo, Bats! Bats, ikutan mo dun. Sasalubong sa kabila.
Sige, Bats.
May mabul sa atin, pulis, pre! Doon ka! Dito ako!
Magsitigil kayo! Sumuko ka na!
Ano nak, nagustuhan mo ba yung luto ko sampurado? Masarap ba?
Opo, Tay. Ang sarap po ng champurado.
Ha? Nak, diyan ka lang. Titignan ko lang kung ano yun, nak, ha?
Tay, baka madamay ka po dyan sa labas.
Hindi, sige, nak, diyan ka lang. Basta titignan ko lang dun.
Bats, ano nangyari?
Wala, Bats. Lumaban eh. Pinutukan ako eh. Pinutukan ko na rin.
Sige, Bats. Tatawag ko ang responde. Diyan ka lang.
Te, ano nangyari dyan, te?
Binaril ni sir.
Te, tabi nga ako kay te. Parang ano ko yan, ah. Aris! Ikaw nga yan, Aris! Anak ko! Aris! Anak ko nga ito, Aris! Aris!